Kinuha nila yung mga kambing nila alaga, yung binigay nating kambing sa kanila. Yung mga bata pala kumukuha, ayun, ang dami. <laughs> Ayan. <laughs> Sila pala nag-ano. Kumukuha. Ayun yung dalawang bagong panganak na kulay itim, ang cute. Ayun, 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 yung dalawa. Bali, apat na yung bagong panganak. Tapos buntis pa. Ay, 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 sige, sige. Bun sige na, bilisan mo! Mm. Ayan, dami natin bigay na kambing sa kanila. Ah. Sige na, habulin mo! Sige, sakyan mo! Sakyan mo! Bilisan mo! Sakyan mo! Sumakay ka na! <laughs> Ay, barako, ganda oh.
Pinapahuli ko yung kambing ng Salazar.
Ah, yung isa.
No, dinala na doon, bumalik, gabi.
Ah. Dito, ito, ito.
Nakakasi.
Ay, hindi, okay lang yan. Okay lang yan para ano, malahian tayo.
Hindi.
Malahian tayo. Malahian yung lahi, yung kambing natin.
Ito, at ay, hindi yung parang walang, lumaki yung ano niya.
<laughs> Asan yung mga anak tay? Dalawa. Ah,
Walang, hindi buntis ata. Iyon.
buntis yan.
Buntis, ay, siguro isa lang.
Oo. Hindi, oh baka dalawa na yung anak. Asan pa yung dalawa? Ayun.
Yan.
Oh, nag-ano sila?
Nag-away.
Nag-aaway.
Oo, kasi nilalapitan niya eh.
Nag-aaway yung barako natin?
Oo. Yun, malaki na yung una, yun.
Yung, eh, eh pa yung dalawang puti, anak din. Ah, saka ito.
Saka ito. Ayun pala, yung, ah,
Ta tat tataba din yung mga yan. Ito palaki na oh.
ito.
Barako ba to?
Yung kambing na kapatid mo, pag yung sarili niya.
Alin, alin dyan?
Yung, oo, yung isa, oo.
Yung barako? Yung isa na yun? Ah, kanya, kay Utol ba yun?
Ayun, nanay, ayun.
Ah, kumaga dati niya nang nabili yun.
O dati yan, dati alaga.
Ah, yung isa.
Maliit pa yun.
Ah.
Pero isang bat, anak.
Ang dami niya ng kambing, no?
Pero pangalawa yan, magdalawa na yan.
Ah. Dami naming alagang kambing, no? Ang ganda eh, no?
Puro lalaki.
Ang ganda, oh.
Oh?
Ganda nga yun.
Oh?
Oo.
Parang pagbata pa, parang ganda alagaan sa bahay.
Hmm? Oo, <laughs> mag- oo.
Ah, sa loob ng bahay, nagagawang pet.
Yung pet lang.
Pag, paglaruan.
Ah, kasama natin sila Darlene, si Miko, si Nicole, saka si Patrick. Ay, uniform namin, no? Oh, ang galing nga. Mga bata kumukuha ng kambing. Sinusugan nila dito. Ah, sinusugan nila dito. Pero, gagawa kayo ng bahay ng kambing. Saan ba tayo kukuha? Gagawa tayo. Nakabili na tayo ng mga yero. Dito?
Do, oh.
Saan?
Maghiram lang dyan sa, sa likod na itong, mm.
Hindi, saan? Sa kabila, sa likod. Ayan.
Ngayon, lagyan dito anak ng kuhan, buho, hanggang doon.
Buho. Ah, ito ba dito?
Ay, hindi yung, para hindi lumabas yung kambing dito sa bakod, lagyan ng paso.
Hindi, yung bahay ng kambing. Ah, oo. Buho. Yung buko, yung ah, buko, yung baka nyo, nasa na?
Andun, sinama doon sa
Ah.
Eh, nakabili na tayo ng yero na pag uh, gagawa ng ano, yung bahay ng kambing. Kasi gagawin nila. Uh, 'di ba? Para yung kambing eh hindi pagala-gala kasi malapit na tumubo yung mais natin eh. Kasi mga ilang araw na lang to, tutubo na. Kaya kailangan yung mga kambing uh, maitali. Kasi maluwang kasi yung ating ano, tataniman ng kambing. Wag, me, halika rito. Me, me. Tara rito. Laki na ito. Wag, hayaan yung manglahi siya ng kambing natin para malaki yung lahi. Ang laki ng lahi o mahal yung ganyang kambing, eh, yung mga ganyang kalalaki. Hayaan nyo siya. Hayaan nyo. Para ano, para dumami yung kambing nating malalaki. O, di ba? Para kalaunan ang kambing nyo malalaki. O. Iba kasi maganda lahi pag malaki, no? Kaya napansin ko yung iba, pagka nag-asawa, puro apam eh. <laughs> Tara.